Si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pagmamahal na hindi kailanman namamatay. Bakit minahal ng mga sahaba si Muhammad ng ganoon kalaki? Sapagkat hindi siya humiling sa kanila ng kayamanan o kapangyarihan. Bagkus, siya ay nagbibigay ng higit kesa tumanggap. Siya mismo ang naglilingkod sa kanila, nakikibahagi sa kanilang gutom at pagod. Nakita nila siyang umiiyak para sa kanila at nananalangin para sa kanila. Sinabi ni Allah,
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Anong puso pa ba ang maaring makaakit ng ganitong pagmamahal, maliban sa puso ng isang tapat na propeta? Siya ay isang pinunong namuhay kasama nila at hindi mataas kaysa kanila. Nakikibuhat siya ng mga ladrilyo sa pagtatayo. Nakaupo kasama nila sa lupa at gumingiti sa kanilang mga mukha. Sinabi ni Allah,
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Ang lakas lamang ay hindi nakakagawa ng mga tagasunod. Tanging ang tapat na pagmamahal ang siyang gumubuo ng isang umma.